Labis ang pasasalamat ng mga magsasaka sa bayan ng Bongabon matapos na direktang bilhin ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ang kanilang mga aning palay sa mas mataas na presyo kumpara sa alok ng mga lokal na trader na eleven hanggang twelve fifty pesos kada kilo. Si Ginang Maria Esther Jose, animnapu't anim na taong gulang mula sa Barangay Lusok, Bongabon, ay nakapagbenta ng tatlumpu't walong kaban ng palay sa halagang fifteen pesos kada kilo. Aniya, apatnapu't isang kaban lang ang kanyang inani at itinabi niya ang tatlong kaban para sa pagkain ng kaniyang pamilya. Masaya umano siya dahil kahit paano ay magkakaroon na siya ng pambayad sa mga nagastos sa pagtatanim na akala niya ay hindi na niya mababayaran.
Kinse po. Napakaganda nga at nabili ko ng kinse. At dito sa traders, nagtanong ako, eleven lang daw po. Isang hektarya po yun.
Ilan po yung inaani?
thirty-eight, forty-one po.
Ah, forty-one lang. Ba't po ma kaunti?
Eh, kwan po, talagang ganun siguro ang kwan. At noon po, inaanihan namin may yo. Ngayon naman ay ganun na nga lang. Dahil sa kulang ng pataba siguro yun. At tatlong pataba ang nailagay ko dahil wala nga akong pera. Sa Kapitolyo, naibenta ko ng halagang kinse bawat kilo yung aming inani na thirty-eight kab ay, thirty-eight kaban.
Ngayon po yung mapagbentahan niyo, mag saan niyo po dadalhin?
Babayad ko po sa nahiram kong pinansyal na wari tubuan ko pa. Hanggang ngayon ay tumutubo pa rin.
Aniya, kakaunti lamang ang kanyang naaning palay, kaya't mauuwi ang lahat sa pambayad ng kanyang pagkakautang. Gayunman, malaki pa rin umano ang kanyang pasasalamat dahil kahit paano ay makakabayad siya sa kanyang obligasyon.
Luging-lugi nga po eh. Ang gastos ko po doon may kwan siguro, forty dahil napakamahal naman po ng pataba. Ipinatanim ko pa po yun. Kahit papaano po, nabawasan na lang po yung nautang kong pinansyal sa halagang fifteen pesos isang kilo. Dahil pag sa on sila, talagang maski kalahati hindi ko mababayaran. Ay, go! Salamat! At kinuha mo maski thirty kaban lang, dinayo mo ako dito sa Lusok. Para naman mabawasan ng konti yung utang ko. <laughs> Salamat po, Gob. Salamat.
Samantala, si Ginoong Mario Garcia ng Purok dos, Antipolo, Bongabon ay nakapagbenta naman ng dalawang daang kaban ng palay sa halagang fourteen fifty kada kilo. Ayon sa kanya, malaking tulong ito sa kanila ng mga kasama sa bukid upang madagdagan ang kanilang kita. Dahil sa kanilang lugar, karaniwang nasa eleven hanggang twelve pesos lamang binibili ng mga trader ang basang mga palay.
Masaya po, ma'am, kasi po maibabalik po kahit po konti yung puhunan tapos kikita po ng konti. Kaya malaking tulong po para sa amin sa magsasaka.
Sa programang ito, tiniyak ng pamahalaang panlalawigan na makikinabang ang mga magsasaka mula sa kanilang pawis at sakripisyo habang napapanatili ang patas na presyo ng kanilang aning palay. At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.